Alden Richards, nagtayo ng isang restobar. Alamin ang EYESPOTTED report ni Anton.
Para sa aking balitang showbiz, muli na namang pinasok ni Alden Richards ang pagninegosyo. Matapos magtayo ng restaurant, isang resto bar naman ngayon ang pinasok ng aktor. Ito ang Stardust Bar and Restaurant. Ayon sa aktor, bukod sa komportable ang sofa, nag-invest umano sila ng husto sa sound system. Isang top-notch umano ang kanilang sound system kung saan kalahati umano ng kanilang capital investment ay napunta sa sound system. Sinabi pa ng aktor na kapag nasa bar nila, kahit malakas ang sound system ay hindi magsisigawan ang kanilang mga customer kapag nag-uusap. Mismong siya raw ang naka-experience ng kakaibang sound system nila dahil nang bumisita siya minsan ay hindi siya sumisigaw na makipagkwentuhan kahit malakas ang tunog nito. Kaugnay nito, sinabi ng aktor na marami ang nagtaka kung bakit niya pinasok ang negosyong resto bar samantalang hindi naman siya mahilig gumimik, pero bilang negosyante umano, kailangan niya mag-venture sa ibang negosyo na wala sa kanyang interes.